Oy.
Makilaw ba na siya?
Ha?
Makilaw na siya.
Oh, makilaw na nga ni.
Gunit Recross.
At ko ano mo katol?
Gunit Recross, gunit.
Baso.
Katol.
Wa may suka. Ato lay palayo.
Gunit ha, gunit. Dire, dire, dire.
Patik pa, patik-patik pa.
Tikpatik ka pa. Gunitin na.
Diyos, dari ra sa butang Diyos sa Diyos.
Dahil dahil sa Langoy-langoy.
Ah. Di na matagak.
Ano mo talawong ba?
Pag lip bill ba ito? Sa mga hait dire ah.
Asa man?
Gunit Recross.
Wala na. Ah, musuroy-suroy. <laughs> Musuroy-suroy pag isa.
Murag kabalom lang oy.
Ah, fish, daga fish.
Wala yung isda no?
Ay, laki pala big tung ilaw kay. Kita di ano ra ko kay.
Sama iya. Mo na iyang tangtangon kay di man niya i-balance ang sa ilong iya. <laughs>
Silip dan man ilong. Daan na siya di ginawa di des gawas. Di ako ginawa ka baba nimo pero
Okay na? Ako na ning i-off ang video.
oh. Oh.